Hi guys, good morning, and for today's video, may gagawin tayo. Nag-prepare ako ng mga papremyo dahil today is birthday celebration ni Che as part sa kanyang event, so may mga gagawin tayo. And ito na nga gagawin natin today is maglagay tayo ng mga prizes dito sa ating paper bag. So may mga palaro kami mamaya and isa na to sa bibigay namin. Dito, ito yung mga prank prizes na gagawin natin. So dito, meron tayong mga um, paper bag nakalagay. Ayan, Burberry. Meron tayong Fendi. Ayan. Tapos, Dior, Coach, ayan. So, ilalagay natin yung mga prices dito. So, lahat ng mga pag-games natin mamaya is, ano, puro pangkatuwaan lang naman para mag-enjoy naman tayo mamaya sa party. Nakakatawa itong gagawin kasi nga, hindi nila alam kung anong mga laman nito. Although may mga iba, napapanood na nila to sa TikTok, so alam na nila, may mga idea na yung iba. Buksan lang natin yung mga paper bag. So, ayan guys, first item natin lalagyan. So, meron tayong Chanel. So, Chanel, ang laman ng Chanel ay Chanelas. So, ayan. Katuwaan lang to guys. For sure mag-enjoy yung mga guests natin mamaya. Gulat na lang sila sa mga laman-laman nitong ating papremyo. Kaya good luck sa mga mananalo nito later. So next, meron tayong D and G, Dolce and Gabbana. At ang laman ng D and G ay Ding Dong and Galia. D and G. Ito na yung D and G natin, Dolce and Gabbana. And sa ating Zara, ang laman ng Zara ay Saradinas. Ito na yung Zara natin. Next, Dior. So, ang laman ng Dior natin guys ay deodorant. Deodorant. Ah. Ito na naman ng Dior natin. Next prize natin ay Jo Malone. Ay, grabe. Ang bango ng mga Jo Malone guys. Pero ang laman ng Jo Malone ay Jo Malone guys. Ah. Pwede ka na magluto mamaya. Jo Malone. Next item natin is, wow guys, brand new P C. At ang laman ng brand new P C ay Tcharan! Pansit Canton. Fiesta Pinoy. Next natin ay Charles and Keith. At ang laman ng Charles and Keith ay Kit Kat. <laughs> Kit Kat ang laman ni Charles and Keith. So ayan. Next natin is Fendi. Anong laman ng Fendi? Ang laman ng Fendi ay Fendi Sal. Fendi Sal. Hindi ka kumain after. Magkape ka na after nito. Ayan. Next gift natin is Coach. And ang laman ng Coach ay Kutsara.
Last is, meron tayo nitong Burberry. At ang laman ng Burberry ay ito. Blueberries. Oh, diba? So ayan guys, yan yung mga prizes natin mamaya na ibibigay. So ayan, sana mag-enjoy ang ating mga mabibigyan nito. And good luck mamaya sa ating party. See you guys!